Hi mga loves! So for today's video ay aakyat po tayo sa bubong. Char lang. Ituturo ko po sa inyo kung paano gawin yung higanting nasa bubong yung in-upload kong reels kanina. Para makaakyat din sa bubong mga loves, sundan ang videong ito.
First, kailangan natin mag-record ng video na lumalabas ka kahit saan mga loves, na kunwaring nagulat ka na may higanting ikaw sa taas ng bubong. Ganun lang mga loves, acting-actingan lang tayo dito, char. Second video is kailangan mong mag-record na nakaupo ka sa mataas na upuan or kahit ano na basta yung paa mo is hindi nakalapag sa floor. Nasa iyong diskarte na kung anong gagawin mo, basta mag-acting-actingan ka lang dyan. As you can see, para akong iwan dyan ay bahala na basta for the goal. Eme. Dahil may video na tayo, kailangan na nating i-edit. So, CapCut pa din, open CapCut. Pagkatapos, antayin lang mag-loading. Tap new project. Tapos, hanapin yung video na na-record mo yung dalawa. Pili na video, tapos tap lang natin yung add. First, kailangan natin linisan ang ating first video. So, tap yung video, pagkatapos split, then delete. Tandaan yung dinelete ko na video, yun yung hindi kailangan ha. Pagkatapos, hanapin na natin yung second video dahil kailangan natin siyang i-overlay. So, tap natin yung second video, tapos tap overlay. Hanapin yung overlay. Habang naka-highlight yung video, i-drag natin papuntang left. Para mag-drag, hawakan lang yung video tapos drag left. Tap ulit yung second video, pagkatapos hanapin ang cut out or remove BG dahil kailangan natin tanggalan ng background ang ating second video. Para makita mo yung mga tools sa baba, tap mo lang yung single arrow or double arrow. Ayan, tap cut out tapos remove background. Antayin pong mag-remove background success. Ayan mga loves, as you can see, wala na po akong inuupuan. Ibig sabihin natanggal na yung background. Tapos, habang naka-highlight yung second video, itap mo yung box sa taas. Tapos, iangat mo ng paunti-unti hanggang sa makapatong dyan sa bubong. I-adjust mo lang. Para mag-adjust, ipitin mo lang ang iyong screen. Itansya mo na magmukhang nakaupo ka sa bubong. Tapos, i-delete ang ending. Palaging huwag kalimutan na tanggalin ang ending para walang watermark ng CapCut ang iyong video.
Ayan, review natin ulit yung video. Dahil mas mataas yung ating second video, kailangan natin siyang putulin. So, tap video split. Then, delete mo yung last video. Tapos, review na naman ulit kung pulido ba yung pagkagawa natin ng video. Ayan, labas. Pagkatapos, tingin sa taas. Ayan, pak. Perfect! Mga loves, pasuyo naman, pakishare ng ating mga video para mas marami pang makakaalam ng ating mga tutorial upang sila ay ating matulungan na magkaroon ng mga magandang content. Ayan, pag okay na ang iyong video, tap mo lang yung arrow up sa taas para mag-export. Pagkatapos, antayin na mag 100%. Thank you for watching!